So, tingnan natin, mga idol. Dahil meron din ditong sikat na TikTokers siguro to si mga idol, si Ma'am. Ayan. Ayan, nagbibideo din po siya, mga idol. Ang daming bulaklak dito. Okay. Lakad lang po ng lakad. Ayan po yung camera niya. Ayan, oh. Hello. So, mga idol, bababa. Baba na po tayo, mga idol. Balik na po tayo dun sa baba kasi medyo mainit na. So, tara, dito tayo dadaan sa may kalsada. Yung kanina kasi dito kami dumaan sa may hagdanan. Ngayon dito tayo dadaan sa may pinakakalsada nila. Kanina dito kami dumaan, mga idol, oh. Diyan, oh. Yan. Yan ang hagdanan pababa. Diretso yan doon sa may basketballan. So, ngayon dito tayo dadaan. Dito. Ayan, mga idol, ito yung pinakakalsada niya. Ayan, paakyat doon sa taas. Tapos, doon tayo kanina, sa may kubo na yan, oh, sa may kaliwa. Sa may dulo na yan. Yan yung kubo na may pangalan niya na I Love GK. So, yun. Dito tayo dadaan. Ayan yung bundok, mga idol, napakaganda. Lalo pag hapon, mga idol, maganda yan. So, ito, dito tayo dadaan pababa. Bali, mga idol, may niyog na sobrang baba dito, mga idol, oh. Tara, lapitan natin. Ayan, oh. Mababa lang siya. So, pero mas mataas pa siya doon sa may dating binablog ko doon sa Tubod sa Bohol. Ang ganda doon, mga idol, kung hindi nyo pa nakikita yung video ko yun sa live ko. Sa live yun, mga idol. At saka mayroon din isa na video, video lang. Naligo ako doon sa may Tubod nung nasa Bohol ako. Ang ganda ng tubig, ang linaw. Sana, mga idol, mapanood nyo yun kasi maganda yun, mga idol. Ang daming niyog na mabababa. Doon yung kinukuha ng tuba.
So mga idol, nasa baba na tayo. Ayun mga idol, bali pag nasa taas tayo, parang hindi tayo makikita na maraming bahay dito sa baba. Pero pag dito tayo sa baba, ayan, oh, ang daming bahay dito. Ayun, ang lalaki ng bahay dito sa baba. Bali doon tayo nanggagaling mga idol, yung may mga bahay-bahay na sa dulo na yun, oh. Yan. Yan. Yan tayo nanggagaling. Sa taas na yun yung may mga niyog niyan. So itong kalsada na ito ay palusong ito. Tapos pagdating sa baba, paahon naman. So malapit lang tingnan pero paglakarin, medyo may kalayuan din. So dito na kami nakatira na dyan mga idol sa highway na yan, oh. Pag-ahon niya sa taas highway na yan. Ayun mga idol, oh. Daming bahay dito mga idol. Malalaki. Ayan, highway na po yan dyan. Eskwelahan na po yan mga idol, yung tinuro ko sa inyo, umuusok. Eskwelahan na po yan dyan. Ayan, basketballan nila dito. Yan. Dito kami naglalaro ng basketball noon. So, ayun. Ayun mga idol, nasa highway na po tayo. Ayun, oh. Doon po tayo nanggagaling mga idol, yung mga bahay na yun, oh. Yan, dyan tayo galing. Yan, may mga puti na sa pinakataas na yan. Dyan tayo kanina yung may mga upuan. Okay. Ayun, highway. So, tara na mga idol, uwi na tayo. Dito lang bahay namin sa taas. Ayun mga idol, no. Kaya pala may matatanaw tayo doon sa taas tayo na mga umuusok dito sa baba. Ayan pala yun, may mga nagwawalis. Tapos sinisindihan nila yung winawalis nila para hindi nakakalat ulit. Ayan, maganda rin yung usok na yan kasi pag nagbibigay din ng ano yan, para bumunga itong mga niyog na nasa paligid nila. Ayan. Ayan mga idol, oh. Ito yung sinabi ko sa inyo mga idol yung kanina, nandun tayo sa taas na may eskwelahan dito sa amin banda. Yung may umuusok na yung kanina. Ito po yung eskwelahan, dito po nag-aaral yung mga anak ko. So dito lang konti sa likod yung bahay namin. Lapit lang sa eskwelahan mga idol yung bahay namin. Kaya yung mga anak ko naglalakad na lang pagpasok sa eskwelahan.
Ayun na, andito na tayo sa bahay. Good morning, idol.
Good morning.
<laughs> Ayun mga idol, nandito na po tayo sa bahay. So, karating lang natin. So, yun lang po mga idol, ang mga kaganapan mga idol na habang nandito ako sa Bicol ay isinishare ko po sa inyo yung magagandang tanawin po dito sa Bicol. Kasi galing kami sa Bohol, oh, na-share ko na po rin sa inyo yung iba. Pero hindi pa lahat mga idol, napakarami pa dong napakagandang pasyalan. So dahil short time sa time, saglit lang yung vacation natin. Kaya yun lang po ang naipakita ko sa inyo. So mga idol, sa video mga idol, maraming salamat po sa inyo lahat.